So guys, malaki isda nakuha namin guys. Alam nyo ba yung mga shell na to ganito, mga idol? Ito dami. Ayan, dami ko namin. Ay, tarong na pod. Ito mga idol. Uy, agoy. Ito ah, kamot. Wala na. So ito, ito. Ito mga idol, oh. Dami kong nakuha ito. Ito yung pinakamalaking kuha namin mga idol. Ayan. Lihart. Lihart video. Ito yung pinakamalaking kuha namin mga idol. Ayan oh. Ayun, ang laki ng kamao ko ah. Laki. Dito yan para safety. Yan, ang laki oh. Yan. Tarong ah. Ito yung mga idol. Tapos mga tilapia maliliit. Yan. Sigurado na yan mga idol. Siguradong ulam na. Pwede na itong maliit. Lamang tiyan dito, lamang loob, lamang tiyan. Oh, idol. Laki, ang laki, ang laki. Tulungan na.
Hmm?
Tulungan na.